Yellow, yellow mga katigangers. Pang-anim, six and last round. Kasi dessert na eh. <laughs> Nabusog din. Sa dami ng pinuntahan namin lugar, nakakainan, dito kami bumagsak. Ah, nako, ngayon lang, ngayon ko lang na-experience na ganun dito, sa tagal-tagal ko rito. Kung bakit ganon kadami. Ah, January three lang ngayon. Ibig sabihin, busog pa sana ang mga tao. Kasi uh, ang daming handaan. Kaya lang, ewan ko kung bakit ang dami. Kasi first time namin pupunta sa ano sana, sa Texas Road, Road Home ba yon? Pero ang dami, one hour. Pag sinabing one hour, pag ganyan ano, kainan, hindi, hindi one hour yon. Yun ang minimum. Kaya sabi, sabi, sabi ko, dahil paggabi na kanina, punta tayo sa ano, ibang kainan. Eh, sabi ko nga, Red Lobster eh. Kaya lang na, na, na ano sila, da, sa Plaza, Plaza Bonita Westfield, na doon kami kakain sa Mana, yung magluluto ka. Ang dami na naman doon. Biro mo, naka forty-five minutes kami doon. Eh, tapos fifteen minutes pa daw. Nung tinanong namin yung pangalan namin sa ano. Kaya nag, nagwagteng kami. <laughs> Pumunta kami rito sa ano, kasi isang ano yan eh, diretsuhin mo lang, di, dire, diretso mo lang, babalik ka, diretsuhin mo lang, eto na. Mga, let's say, two miles ang layo. Kaya bumagsak kami dito. Pagdating namin dito, bayad ka, upo ka na, kain na. Eh, ewan ko yung, yung dalawang pinuntahan namin noon. Okay, okay mga katigang. Eh, nabusog din. Kasi galit na yung mga kasama ko kanina. <laughs> Panay takbo namin. <laughs> Alam namin kakain na kami, yung pala wala. Kaya sabi, sabi, sabi ng asawa ko, um, ano na, ano daw, next time na, para-serve na. Yun, yun naman talaga ang dapat. Tawag ka na, magpa-reserve ka na. Yun naman ang dawa, dapat. Pero hindi naman kasi namin alam na ganon. Kasi pag may pinupuntahan kami, ano eh, uh, wala namang ganong karaming ano eh, pila eh. Eh, lahat ng ano na nung nadaanan namin, may daanan pa kami na ano, What the what is that? The one we uh, we we seen like, uh, the, the with the sushi?
What sushi?
The one with the, with a lot with, with a lot of line also?
What?
The one in the, in in, in Sweetwater Road?
Texas Roadhouse?
No, the other one.
Manna Grill?
Uh, no, the other one that that, that we don't stop stop.
The Tanoka restaurant.
Oh, Hanoka Restaurant. Liningon din namin yung Hanoka Restaurant, Japanese restaurant. Ang dami din sa labas. Kaya dumiretso kami sa ano dito. <laughs> Kaya ngayon, ito nabusog din. Kasi alam mo na, na naka-anim tayo na ano, na round na, na round eh. Ito yung pang-anim eh. Kaya lang baka hindi na maubos ito. Peaches yung yellow, yung orange, yung yellow. Ano yan eh, pineapple na dilata siguro yan eh. Uh, mamon naman nun. <laughs> Tapos gelatin, ewan ko yan. Kumuha pa rin ako. Kahit hindi, hindi kahit an, nag, nagsasawa naman ako sa trabaho ko niyan. Ito, ganito. Eh, kumuha pa rin. Okay, doki mga katigang. Tikman ko na para makauwi na kami. Kasi may pasok na bukas. Okay, doki. Bye-bye.